Ito problema sa ugat. Hindi nakikita. Kaya akala nila walang nangyayari. Pero hindi mo nakikita, walang nangyayari. Yung ugat, palalim ng palalim. Pakalat ng pakalat. Anong purpose ng ugat? Pundasyon. In fact, kabahan ka kapag nagtanim ka, tumubo agad. Kabahan ka, malamang engkanto yun. <laughs> Hindi, sa totoo lang, yung madadaling tumubo, mababaw ang ugat, ang saya mo, bukas makalawa pag humangin, tumba yan. Pero hayaan mong mukhang wala kang nakikita, dilig ka lang ng dilig, at tuloy-tuloy mo ng pag-alaga, hindi mo nakikita, pero sa ilalim yan lumalalim. Kumakalat. At pag yan tumubo, parang Chinese bamboo. 5 taon, walang nangyayari. Pero yung nakakaalam nun, dilig lang siya ng dilig, alaga lang siya ng 5 taon, nothing's happening. Can you imagine that? Ayoko na. Naalaga ko, walang nangyayari. No, to a Chinese bamboo planter, alam niya, palalim ng palalim yan. Because on the fifth year, pagtubo niya, 2 weeks to 4 weeks, kasing taas ng four-story building. Oh, ba't biglang ang taas nito? Grabe, ang bilis tumaas, ah. Wala pang isang buwan, kasing taas na ng building. <laughs> Pero 5 taon po yun na nagpapalalim ng ugat. Para pagtaas niya, tuloy-tuloy, matatag. Ganyan po ginagawa sa atin ng Diyos. Kaya kung inaakala mo walang nangyayari, kapatid, no, may nangyayari. Anong nangyayari? You are happening. Before the fruits come out, you are happening. Nagtsatsaga ka, nagpapasensya ka, lumalalim ang iyong pananampalataya, humuhusay ka, gumagaling ka. Ano lagi ko sinasabi? Nagsipag ako ng sipag, wala namang nangyayari. Nagpapakasipag pa ako. Walang nangyari. May nangyari. Ano nangyari? Tanong niyo ano? Tanong niyo ano? Naging masipag ka. Pinag-iigihan ko itong trabaho ko. Walang nangyari. Aba, may nangyari. Naging maigi ka magtrabaho. Uulitin ko lagi ko sinasabi, it's always first an inside job before you see it on the outside.